Ini man, o ining manyaman na biyay makanini.
Oh, ayun.
Kapitas-pitas mong patola.
Oh, ayun. Salamat mo.
Ah, masarap na buhay.
Oh. Di ba?
Oo.
Sarap buhay.
Sarap lang. Mag-enjoy lang hanggang nabubuhay. Wag. Maria Joseph.
Nakakanaka ng puro patola, di ah.
Oo. Yung manyaman yung biyay, itong makanyan. Lalo na rin po itong nilaga mo la rin, aro, kanyaman da.
Oh, nako.
Bisita mo tayong Kapampangan. <laughs>
Kanyaman na rin, itong laga po, panggisa.
Ayun.
Yan. Yung kakapitas-pitas na ganyan eh. Saan ka pa pupunta, oh? Sarap ng, ng buhay.
Ayun.
Lalo na kung may nakasunod pang ano dyan. Lalo gaganda ang buhay.
Direct kayo mo.
Oh, yung... Yung may nakasunod na nakashort, yan.
Ay, nako.
Tapos maganda yung bintig ng paa. Medyo bilog ang puwet. Oh, Diyos ko.
Ako, di mapipitas ng matino. <laughs>
Mukha, ay papa mo. Ang dami na napitas.
Hindi ko binobombe eh.
Eh, mas maganda naman hindi binobomba, di ba?
Oo.
Eh, lalo na pag binomba mo pa yan. Larry.
Ah.
Alang chemical yan.
Oo, oh, manyaman. Itong... Parang ganun niya. Para sipsipin din eh, no? Sipsipin yung patola.
Ah, tikman mo yung luto namin susuri eh, ha?
Yung susono, yung palipit niya.
Oo.
Yung kanyaman dareta.
Ayan, panggiling natin yan.
Yan ang panggiling sa bituka.
Yes!
Bakit si... Si Pare Popo hindi ko nakikita sa vlog na ganyan?
Ba, hindi naman siya ka miyembro ng T-Boys, ha?
Pwede natin.
Ah, hindi ba? Hindi siya kasali, no?
Uh, miyembro siya ng bilyar team.
Pili ah.
Ah, bilyar yung sa kanya, no?
Uh, Efren Kulangot. Uh,
Woo!
member siya ng Efren Kulangot.
Kahit kailan di ko pa nakikita eh.
Tayo bossing sa taas.
Andiyan na yung one.
Yan, may poste.
Yung delivery ko natin. Ah.
Anong delivery?
Eh, yung magluluwas.
Ah, ito. Hmm.
Ah, ayan, ayan, bubusin eh. Palagay Hmm.
Iluluto rin dun eh, no?
Eh, may...
Magaya sana iluto mo, no?
Ah, eh. Lutong kwan yun.
Ikaw pag nagtimpla ka talaga sakto, no? Pag tinikman mo, no?
Oo, siyempre.
Ito.
Ayaw natin ng...
May pantakal ka kasi eh.
Eh, batang kasi.
Hindi yan. Yan. Yan bu.
Mag-enjoy ka na dito.
Hindi nakasadsad.
Kung ako lang ang walang trabaho, baka araw-araw kasama nyo rin ako dyan eh.
Ah. Siyempre. Ah. No, paano?
Mere bossing.
Kung may nakasunod na ano?
Yung naka-short, yung malaking puwet, yung maganda.
Ah.
Tapos ma medyo mabalbon-balbon ng bagya. Tapos malaki yung dibdib.
Nako, ano, nakita.
Sus, Mariosep, talagang mag-enjoy ka naman.
Alala. Alalaki pagdating mo, hindi mabunga rin yun eh. Ah.
<laughs> Mausog eh, ah. Ako?
Hindi, lalong gaganda yung mayor.
Ayaw.
Pag may gaganyan. Eh, siyempre, yung mga yung gusto rin nakikita, may pangano rin yan, ah.
Gigilingin natin yung ampalaya.
Medyo malaki siguro pipitas, ano?
Oo.
Nakaw po.
O, biro mo nakakatatlo pa lang tayong ikot, oh. Pero puno na.
Pangatlo. Puno na.
Hmm.
Nagpaana nga ako eh. Dumidikit yung lupa eh. Ah.
Hmm.
Dumidikit sa tsinelas eh. Ah.
Oh, didikit talaga pag...
Yung itinanim ko, Mayor, may bunga na.
Ah.
Yung itinanim ko.
Na.
Yung ganyan, wala.
Saan? Sa inyo?
Sa bahay. Hindi, tatlong piraso lang. Balat.
Dati nagtanim ako doon sa likod ko eh, nung namumunga na yun, dumaging bagya, ala, eh, nakikinabang yung likod ko lang eh. Hindi masama. Pag mga ganon.
Ah, yeah.
Lalo na kung talagang maganda, sexy.
Yari, yari, yari,
Lahat ng katawan niya eh, pang, pang White Castle talaga. Eh di, malayo kang magkakasakit. Pero kung araw-araw, masama rin naman. Anong niluto nyo? Ganyan din.
kaya ano pa ba ibang iluluto yun ang bundok?
Oo nga, ginisa.
Oo. Oh.
O yun ang masarap. Tapos may isda, no, pirito.
Mm, pritong bangos.
Yun, yan ang masarap yung ginagawa niyong may masarap nun. Ako man, may ilig ako sa ganyan eh, yung bangus na inihaw na ganyan. Gaganahan ako talaga. Lalo na pag si Mayor yung nang nagbalot na gano'n, no? Di ba minapitas na tayo? Pag sinipsip mo yung labrari, dire-diretso ang kahit mabunulang ka.
Yan na, marinig. Oh.
Yan parang hindi na ano yan, eh, no? Mas malalaki yung mga nandyan.
Kahit magtinda kayo ngayon.
Magluto, kahit ilan sila do sa isang ganyan case, marami nang maluluto yan.
Hindi ka na mamamatay nun.
Oh, kagabi nga ako, talong, <laughs> talong ano lang yung kinain ko eh. Lagang talong, lagang okra, lagang talbos.
Ulan aga.
Oh, tapos nagtimpla ako ng toyo, tsaka may kalamansi. Kaya magana rin ako sa pagkain eh. Marami talaga. Ito linyang ito.
Eh, hindi napipitasan lang.
Mm-hmm. Tsaka sahugan mo ng ano pala, yung miswa, yan.
Ayan.
Nilalagay yung, yung masarap. Yung miswa, pwede rin yung, yung ano dyan, yung Mickey.
Sige.
Oh, yung dilaw.
Tsaka dalawang kilong giniling.
Kunti lang naman eh, para ka rin hindi na gano'n kung haluan mo ng maraming karne. Si Mayor Auntie eh, magandang magluto eh, kanya inaabot din ako ng alas onse ng gabi eh.
Ganun ba?
Oh, sa kakapanood, ulit-ulit.
Nakita mo?
Oh.
Uh, hindi mo nakita yung maputi.
Ay, hindi ko nakita yon.
Ah?
Ang huli ko nakikita no, no nag, nagano kayo eh, nagmotor kayo.
Ano bossing?
Ano yung sasabog?
Tsaka napaandar mo rin yung pangararo mong maliit eh, no?
Uh,
Oh, yan pa lang yan, no. Pero talong wala na, no?
pero,
Ah, meron din bunga din yung mga talong mo na naman.
Marami. Kami tanlad namin, malago na oh. Ha?
Gamitin pala talaga daw yan pag yung nano mo yan.
Presa.
Meron talagang kumukuha daw yan eh. Ina inaalo daw din sa ano yan eh. Gamot ba, pare sa?
Ah, oo.
Sa gamot daw.
Herbal.
Oh, yun daw, herbal daw. Mainam daw talaga yan eh. Sa Barting Bacolod, eh, hindi naman gumagamit na luya, di ba? Puro tanglad ang inaano nila ya.
Oo, oo. Ang dami mo pa.
Yung banda dyan.
Dami ng kalawit. Oh. Ha? No.
Talaga, oo.